Siguro pagbiyak
<laughs> Ito ba to? <laughs>
Nung nakaraan talaga yung isaw, konti na lang eh. Yung kinalas kong isaw, konti na lang.
Hmm.
Binawasan ko sa katay.
Alams na pag ganyan.
Yan yun. Ano na eh.
Rak-rak na.
thirty-three na eh.
Ano thirty-three?
Oo, dito, mga bago mag, uh, ano, dito na. Bayaw ko nga, bukas na eh.
Ay, una, inuna ko yun doon eh.
Ah, doon?
Oo, kanina pa yun.
Ah, pagdako, ka, nag-ano?
Pagdating, pagdating ka, galing sa mga baka, diretso na ako ron.
Naka-display na yung ano niya, manok.
Ano?
Manok.
Woo! My shoulder. Mga tugtugang pang ano talaga?
Panglinggo, panlinggo.
Panlinggo.
Sana totoo yung linggo eh.
Ano naman, linggo ngayon. <laughs> Baby. Mas gusto ko pa nga pakinggan yung mga ganyang tugtog, mga luma eh.
Oo, mga maganda pa ito mga matatag.
Kasi mga bago ngayon.
Your heaven in my shoulder.
Hey. Medyo na lang. Huwag mo sa pamilya. Ligo yung tugtugan ko ah.
Siyempre.
Linggo daw sa kanya eh. Ano yung ba? Ilaya, may usog ka daw. Sabi ni Miloy.
Masarap, espiritu. Kakape niya, na limang piso. Ay, ayan, kakabarot na limang piso ang kape. Nabarot na ako. Kaibigan ko. Ayan, laway natin.
Ano? Ay, boss, boss B, may usog yata ito eh. Ah, may usog ka.
Loy!
Ah, pre, tinatawa mo yata ito sa bakal.
Eloy! Natatay ka lang yan.
Ah, tumaya ako eh. Gusto mo ipakita ko pa sa yung video eh.
Sige, sabi niya ni Miloy. Ah, sige. Usog mo yata.
Ang inuusok ko yung mga babae.
Ay, ay, ay.
Hindi ako nag-uusok ng mga lalaki.
Ito nga sa today.
Ay!
Ang inusog ko babae. Ano lang
Diba?
Ngayon, di ka na makakausog ng babae, kasal ka na. <laughs>
Yung gano'ng maitim.
Kaya pala ha.
Point five eight.
Nakatiwala sa J K Tuloy ah.
Wala pa sila ng forty
Yung forty, tapos kulang pa ng dito ka.
Ha?
Ngap.
Hindi. Ano?
Hmm?
Sige.
Ano kasi pang huli mong naka, ano? Ano? Si Ate Lia lang huli mo nakausap ah.
Ay, mga dito, dalawa yung nakita. May mga palaway.
Si Ate Lia lang huli mo nakausap. Usog si Ate Lia.
Hindi nga, hindi nga kausap.
Siguro galit siya yan si Ate Lia, kaya ganyan.
Oo.
Siguro may lason yung kape.
Siguro, siguro doon nilagyan mo na ng ano yung sa kape.
Zonrox.
Bitchin.
Usngap. Nakaw ng video nito, ke?
Oo.
Ha?
Ay, two hundred talaga.
Sa YouTube ko yun eh.
Kasi, huwag ka kasi mangunguna.
Mm, ano? Na, ang bilis ng karma, ano?
Laging nasa huli.
eight hundred nine? eight hundred ten na lang.
Ay, bawasan mo yan.
Ke, itak.
Wala. Ah, ito pala.
Pwede to.
Huwag yan!
Dalawang lang.
Ano gagawin sa itak?
Titignan lang yan, hihimas-himasin. Pwede yung gamitin.
Ingat na ingat sa itak eh. <laughs>
Siyempre,
five fifty-seven.
Bigyan mo ako ng bias.
ganyan ako mag-alaga ng gamit.
Wala nang bias.
<laughs>
Ang dami, oh.
Damo to ma.
Parang ngayon ka lang bumili.
Eh, dito na ako. Pero ngayon, ngayon na lang talaga, ngayon lang ako talaga bumili dito.
Oo nga.
May binibili na kasi ito, medyo mura.
Mura? Oo, mapapamura ka.
Hindi, oh. Ganda eh.
<laughs> Sa Singer talaga, mura talaga doon. Pero mag-iingat ka rin sa mga timbangan doon.
Uy! Ba, dito, dito, dito.
May mga tirador din doon.
Parang, pag dito na ako magtinda, balik ka na rito.
Ngayon nga lang ako bumili.
Bakit?
Bakit? Eh, siguro tinamad ka na pumunta doon, ano?
Hindi.
Ano?
Linggo-linggo naman namamalengke ko dito.
Oo nga.
Dinadaanan ko nga lang ito eh.
Oo nga, eh siguro tinamad ka na pumunta sa Singer.
Hindi. May, pag may bumibili kasi ano. Hindi, dito din, dyan din.
Dikit-dikit pa naman. Dikit-dikit pa naman ang tao sa Singer.
Meron din ako na binibilan, oh.
Sino?
Pero, bigyan mo nga ako dito.
Kaya abay?
Kasim.
Ilan?
Three, magkano nga? five hundred lang.
five hundred. Ah, si Roque. Ke!
Oh!
Magkano ang laman? three ninety.
three eighty lang.
Eh, hatag, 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 hatag. Bigay mo, bigay mo, bigay mo.
Huwag yan.
Bigay mo, Loy.
Ayaw nito, four laman.
Doon sa may ano, doon sa kabila.
Ito.
Tapos si ano mo,
I-ano?
strip.
Ito nga na.
five hundred lang ah. Para isang libo.
Sa isang libo. Magkano yung ganun sa twenty-four? Malaki. Ano yung thirty? Ito daw, dali. Magkano? Ay, twenty-five. Ay, twenty-four.
Manipis ba? Oh, may baka ka na?
twenty-five yung ito.
Hmm. Kompleto na.
Baka ka na?
Rex.
Magkano, magkano kilo?
four eighty.
three eighty yan. Ay, three eighty. Ba three eighty? four hundred pala.
Eh, halos mahal pa nga ang baboy eh.
<laughs> four hundred yan. Puhunan. Puhunan yan, ha?
Mahal pa baboy.
Mahal ang baboy, nagtaas rin yan.
Kuha ka?
Loy, akin na yung dugo, Loy. Nasaan yung dugo na puro dyan?
Ito.
Oo. Ito akin na ron.
Baka na, okay.
Ihatid ko lang ito doon.
Parang mataba ka.
Yan ako tumatao eh. Dalawa rito. Dalawang kilo. Aw, aw! Loy, susi!
Asan?
A- akin na yung bag. Hatid ko lang muna yun. Ayusin ko lang.
Araw-araw, ah, linggo-linggo na yan may baka.
Araw-araw. Magbabaka ka?
Alam ko anong uulamin.
Loy, bigyan mo ng five hundred. Uy! Uli na ta!
Oh, isang libo Ano?
Di ah. Ano to eh, five fifty-seven to eh. Sobra eh. Hindi naman sakto ano yun.
Akala ko yung five hundred lang.
Hindi, five fifty-seven. Hindi mo naman pinasakto eh. Sabi pinabawasan mo lang eh.
Oh, five fifty. Oh, one thousand para, one thousand fifty, di ba?
one thousand fifty-five.
Wala akong
Adi, susunod na lang.
Tawag ako kagabi na. Hindi, meron tayo ate ko. Wala. Merong talbos daw doon. Yung medyo malaki doon, nakakati sa talbos. twenty-five.
Di ka magbaba ka. Ano yun?
Dapat pinadagdagan mo na. Di ba may dala sila ate din?
Put your heaven on shoulder.
Wala ka bang pinasend sa'yo Kuya Ronnie dyan? Yung gulay?
Po.
Oy, teka lang.
Sa ribs, four hundred.
Alam mo ba yung binibili ni nanay?
three sixty sa, ay, three sixty, four sixty sa laman.
Oo, alam mo ba yung binibili ni nanay?
Yes, ma'am.
Baka mapagalitan tayo.
Boss, two thirty-two.
Hindi po.
two thirty-two.
Hindi po. Hindi ako kasama, ikaw lang.
Ikaw ang buhay, ikaw nagbenta eh.
Hindi lang po, ha.
Chop na, boss.
two thirty na lang, boss.
Sabi, alam mo na to eh.
Oh, three forty-six. four hundred po dyan.
Tawad ka, three hundred lang sabi.
Pili lang. Sobra eh. Hindi man talaga masakto ni. Okay na to.
Sabihin ko na lang sabi.
Abunuhan mo na lang.
Hindi, laki mo.
Pag, hindi po. Pag hilaw yan, matigas. Pag luto, malambot na yan.
Walang gas.
<laughs> Hindi, madaling. Hindi pa nakulo ang tubig yan. Lambot na yan. Uy, bilisan mo yung buto.
Kakalo.
Ay, tatarin ko na ba?
Ha?
Tatantarin ko na ba?
Alam nga namang hindi. Anong gagawin ni nanay?
Eh, baka lulutuin mo ng ano eh.
Oo, hindi kay, kay nanay nga yan.
Buo. four hundred forty-four. Wait lang po ah.
Sabi niya, inaabiyak lang.
Ang kawawang cowboy.
Kano yan?
What? Ay.
Three?
four forty-four.
Three.
Chop na to?
Ano?
Chop na to? four hundred forty-four. four hundred forty na lang daw, sir.
Ha?
four hundred forty.
Ano lang sa atin dyan?
four hundred forty-four lang daw, mami.
Ano lang kasi sa amin dyan? Bar ano lang?
Chop na po.
three, four, six, five, ten.
Ang dami.
Ilan, ilan?
two hundred lang po ang bilhin.
Bakit laging sakto?
Sobra. Ewan ko sa kanya.
Dapat may butal. two hundred ten, two hundred five.
Ayun, sabi niya eh. Sabi niya two hundred, three hundred. Ganun lang daw binibili niya eh.
Bili, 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 bili.
Eh, kasi, sinasabi mo sa Nay, Nay, wala akong pang-abuno ha.
Oo, bawasan mo yan.
Nako! Kal kalaki.
Tanggalin mo yung walang buto. Yung walang buto, ang tanggalin mo. Yung walang buto ha.
Ito na po.
O, di ba?
Nahiya tuloy.
Kaya, hindi ka marunong tumantya.
Uy! Ganun talaga pag uh, tumatanda, humihina.
Ganon.
Oo, ganun yun.
Tama yun.
Hindi na marunong magtansya.
one forty-eight, mami.
Ay!
Tatarin ko.
Oo, adobo daw. Tama nga pala sa listahan niya.
Dito sigurado si nanay magagalit.
Bakit? Maliit.
Hindi, kasi mali yung binili mo eh.
No. Oy, sabi niya two hundred lang. Nakalista pa dito sa listahan.
Ah, nakalista ba? Mali talaga to eh. Kasi isang kilo pinapabili ni nanay eh.
Hindi, nangihina nga daw siya eh. Papacheck up mamaya.
Ah, pa-check up. Ah, haluan yung ano.
Oo.
Ah, ganon. Para may kurtina diyan.
Yan lang doon ah. Ilapit pa. Doon pa. Yan.
Are.
Oo. Tapos dagdagan mo na lang yan. Eh, bawas mo yung laman.
Bili, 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 bili.
Ah?
Bawasan mo yung laman. Halag.
Ah, bawasan yung laman. Halagang tumikni.
Bili, bili.
<laughs> Lang.
Tumikni.
Sige, sige na yan.
Ako, sumamura. Kulang pala.
Kulang pa.
Hmm.
Dahan-dahan ang kamay.
two five three.
May dugo pa po kayo.
Ay, meron. Yung baboy.
Maliliit lang daw.
Oo.
Pambatyo lang po, dinuguan.
Ano yung pambayad?
Ilan?
Kalahati.
Kalahati.